Tila nilimas ng bagyong Emong ang mabunga na tanim na strawberry ni Mary sa strawberry farm sa La Trinidad, Benguet. Ang kanyang taniman kasi kasama sa mga binaha noong ikadalawamput lima ng Hulyo.
Wala na ma'am na ano, na nasira na lahat. Yung dahon, yung ano lang ang na, na natira at si, hindi kami sigurado kung pwedeng maitanim pa ito. Ang lugi na ma'am kasi ano, kasi wala na kaming pangtanim pag nasira yung tanim. Tapos walang income.
Kaya naman ang mga tindera ng strawberry problemado kung saan kukuha ng paninda.
Actually, sa ngayon na wala pang strawberry, ang hirap magbenta kasi lahat ng mga turista, ang hinahanap is yung fresh. Ito yung mga bottles, bihira lang yung benta. Kagaya ngayon, wala pang benta anong oras na.
Para may maibenta ang ilang tindera, nag-angkat pa ng strawberries sa iba pang bayan sa Benguet. Ang kada kilo daw nito umaabot ng limang daang piso mula sa dating tatlong daan.
Nabagyo garud. Karkaro ijay strawberry farm piman flooded. So mabayag pay nga ag-recover dagijay so nga nangina basit ti strawberry tatta.
Ilan lamang sila sa libo-libong apektado sa pagbaba ng supply ng strawberries mula sa bayan ng La Trinidad. Sa halos isang buwan na pag-uulang dala ng mga nagdaang bagyo at habagat, ganito na ang mga pananim na strawberry dito sa strawberry farm La Trinidad, Benguet, kung saan nga nasira na ang mga ito. Ayon sa mga nakausap naming mga magsasaka, nalubog ang kanilang mga pananim na dapat aanihin na nila sa Setyembre, kaso nalubog ito sa putik at tubig, kaya naman panibagong punla na naman ang kanilang itatanim. Ayon sa Municipal Agricultural ng Pamahalaang Bayan ng La Trinidad, normal daw itong nangyayari lalo na pagkatapos manalasa ang isang bagyo.
December talaga. November and hopefully awan ng typhoon kasi baka may susunod na typhoon, madidelay yung planting season nila. Ah, mga November and December talaga. Wala tayong maha-harvest this time kasi it's uh, planting, ano ba yun, uh, production ng planting material. So we will be expecting, expecting hopefully walang typhoon.
Ayon sa datos ng La Trinidad L G U, umabot sa humigit kumulang labing walong milyong pisong halaga ang napinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa Emong at habagat. twenty percent of three point five milyong piso dito ay sa mga napinsalang pananim na strawberry.
Very minimal naman. Hindi masyadong malaki yung damage kasi more of the damages is our leafy vegetables.
Sa ngayon, puspusan ang pagtatanim muli ng mga magsasaka ng strawberries para mahabol pa nila ang anihan sa buwan ng Disyembre kung kailan dagsa ang mga turista sa Baguio at sa Benguet. Angel Arquero, R N G News.